Ayan mga ka-idol, meron kaming kukunin doon sa uh, ibabaw ng puno ng tibig na sumampit na isang buwig na nyog. Ayan, uh, panoorin nyo isa sa Four Marias kung papaano niya yan sungkitin. Ayan, medyo may kataasan din siya. Ayan o. Oh. Ayan, pagmasdan nyo kung paano niya makukuha yung isang buwig na naka sampit doon sa puno ng tibig. Ayan, akyat pa more. Dahan-dahan lang. At baka mahulog. Ayan na, ayan na. Nandun na siya sa ibabaw ng bato. Ayan, susubukan niya sungkitin kung makukuha niya. Sayang din kasi yung tatlong buo pa rin.
Hop, hop.
Ayan, ingat. Kaunting ingat. Bato pa rin yung babagsakan mo.
Ito nga.
Ayan, sounds ka lang kung kailangan ng backup.
Help me!
<laughs>
Help me!
Ayan, sayang din kasi mga ka-idol kapag hindi namin yan kukunin. Tatlong buo rin yan, ay pagka hindi namin yan nakuha, uh, sisibulan na lang ng tubo yan dyan sa taas. Ayan, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya yan. Oh, sige pa, sige pa.
Ito, mahirap.
Ay, parang, parang mahirapan. Nakasampit kasi guys yung isa doon sa kabilang, sa kabilang ano.
Duluhin natin.
Ayan, ako naman.
Yes.
<laughs> Oh.
Kuha ko lang muna isa para gumaan.
Yun. Ayan, bumagsak na mga ka-idol.
Diba? Diba?
Ayan, may dalawa pa. Sabi ko sa iyo, kayang-kaya mo yan.
Ikaw naman.
Ikaw pa.
Masakit sa paa, mabato.
Ay, hindi mo sinuot ang tsinelas mo.
Ay, madulas. Pag nakuha na itong isang ito, laglag na yung isa. Ano, ikaw naman?
Ikaw na.
Mapait.
Kayang-kaya mo yan.
Baka pati mahulog ka.
Dapat pala hindi na natin buriga yung isa.
Ay, mas delikado.
Ah, para na itusok tapos sabay taas, pakabila.
Itaas mo yung isang puno. Yan, pataas. Yun. Ayan. Para ako ang bossing din eh. <laughs> Para akong bossing. Turo lang ng turo. Sige lang. Sungkit pa more.
Hindi kaya.
<laughs> Oh, bilo, bilo. Isa, <laughs> dalawa.
Oh!
Oh! <laughs> Ayan, bilo, bilo.
Ah, mahirap talaga ate. Teka, tanggalin ko na lang ito isa.
Pati ako, pati ako mga ka-idol, napapadagis na rin.
Mm.
Sayang na sayang talaga. Dating pag-ibig na alay sa iyo.
Oh! Oh, paano ba?
Sayang na sayang talaga.
Hulog na naman.
Pagmamahal na di ko ma... Oh! Ando na po!
Oh!
Lumaglag na. Ayan na guys. Sayo mo na dyan. Ari munding munding, ang sinta ko'y wala rito. Ari munding, ari munding munding, nasa kabilang ibayo. Ari munding, ari munding munding, kaya di makaparito.
Ah!
Ari munding, ari munding munding, nasa kabilang ibayo. Ayan, may kasama ng pagsayaw yung kanyang pagbaba. Ayan, kukunin muna natin, are. Ay, lumaglag na.
Diba?
Ayan. Eto guys, oh, ang sinungkit niya. Pinaghirapan niya sungkitin.
Isa pang na.
Ayan, yung tatlong buo na pinaghirapan niya sungkitin.
Ay, puro ulit. Kapoy man yun.
Ano to, may laman?
Oo, ito. Dating laglag.